Sa isang maliit na barangay, nakatira sina Jose at Marta, isang mag-asawang kilala sa buong baryo dahil sa kanilang madalas na pag-aaway. Sa kabila ng kanilang walang katapusang alitan, sila'y nanatiling magkasama, kaya't marami ang nagtatanong kung bakit hindi sila naghihiwalay. Si Jose, nagsisimula ng magalit habang kumakain ng almusal.
Marta, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ayoko ng maalat na tuyo sa almusal? Nagtaas na naman ng presyon ko dahil dito.
Si Marta, pasigaw na tumugon habang nag-aayos ng kusina.
Eh anong gagawin ko? Yan lang ang nasa tindahan. Hindi ka naman nagbibigay ng dagdag na pambili.
Kung hindi mo lang sinasayang ang pera natin sa mga bagay na hindi naman kailangan, eh di sana may pambili tayo ng mas masarap na ulam.
Ako pa ngayon ang sinisi mo. Eh kung hindi ka ba naman laging nakatambay sa kanto kasama ang mga kumpare mo, baka may ipon pa tayo.
Ang away nila ay naririnig na ng mga kapitbahay, ngunit ito ay isang pangkaraniwang umaga sa bahay nila Jose at Marta. Pagkatapos ng kanilang matinding pagtatalo, tahimik na naglalaba si Marta sa labas ng bahay habang si Jose ay nanonood ng TV sa loob. Wika ni Marta, mahina ngunit puno ng hinanakit.
Bakit ba ganito? Mahal ko naman siya pero bakit parang hindi niya na nakikita ang mga sakripisyo ko?
Jose, nagbulong sa sarili habang pinapatay ang TV.
Ano ba itong buhay na ito? Ang hirap kasama si Marta. Pero bakit ba hindi ko magawang iwan siya?
Napapatingin si Jose sa labas ng bintana, nakikita niyang nagpapagod si Marta sa paglalaba. Nagulat siya nang mapansin ang mga kalyo sa kamay ng asawa. Bigla siyang napatigil at nag-isip. Nagdadapit hapon na, tahimik ang kanilang hapunan. Ang dating maingay na hapagkainan ay naging tahimik at puno ng pag-aalinlangan. Jose, mahinahon na nagsalita habang sinusubo ang kanin.
Marta, pasensya na kanina. Alam kong napakalaki ng sakripisyo mo para sa pamilya natin.
Marta, may luha sa mata, ngunit pilit na ngumiti.
Pasensya na rin, Jose. Siguro nga, pareho tayong napapagod. Pero alam kong para rin naman ito sa atin.
Nagkatinginan sila at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nagkaintindihan silang dalawa ng walang salita. Tahimik nilang inubos ang kanilang hapunan habang muling pinipilit buuin ang nawasak na komunikasyon. Kinabukasan, dumating ang isang malaking bagyo sa kanilang lugar.
Maraming bahay ang nasalanta, kabilang ang kanilang munting tahanan. Ang kanilang mga kapitbahay ay nagkukumpuni ng nasirang bubong at sina Jose at Marta ay nagdesisyong magtulungan upang ayusin ang sarili nilang bahay. Marta, habang tinutulungan si Jose maglagay ng bagong yero sa bubong.
Huwag mong itutok dyan, baka bumagsak tayo. Dahan-dahan lang.
Jose, habang nagpipilit ng ngiti at tinutulungan si Marta.
Oo na, sige. Mag-iingat ako. Tapos, bababa tayo ng magkasama. Ayoko nang mag-isa ka dyan.
Nagpatuloy ang kanilang pagtutulungan habang bumubuhos ang ulan. Habang inaayos nila ang nasirang bahay, tila pati ang kanilang relasyon ay unti-unting bumabalik sa dati. Sa ilalim ng malakas na ulan, nagtawanan sila, nagkatinginan, at sa wakas, nahanap ang katahimikan sa kanilang puso. Pagkatapos ng bagyo, tahimik silang nakaupo sa labas ng bahay habang pinagmamasdan ang mga bituin. Nakasandal si Marta sa balikat ni Jose habang yakap-yakap niya ang asawa.
Sa dami ng pinagdaanan natin, kahit palagi tayong nag-aaway, hindi ko pa rin magawang bitawan ka.
Ganun din ako, Jose. Ang dami na nating sinakripisyo para sa isa't isa. Kahit na madalas tayong hindi magkasundo, ikaw pa rin ang pinili ko.
Pasensya na sa lahat ng mga sakit ng loob. Siguro nga, hindi ako naging mabuting asawa.
Nagpatuloy silang nakaupo sa ilalim ng tahimik na langit, sabay na humarap sa bagong bukas. Hindi na nila kailangang magpaliwanag pa. Sapat na ang kanilang nararamdaman para sa isa't isa upang magpatuloy. Sa kabila ng kanilang madalas na pag-aaway, nanatiling magkasama sina Jose at Marta. Hindi perpekto ang kanilang pagmamahalan, ngunit natutunan nilang tanggapin ang kanilang mga pagkakamali at ipaglaban ang kanilang pagsasama. Sila'y nagpatuloy sa buhay, magkatuwang sa bawat pagsubok, at sa kabila ng kanilang pag-aaway, nanatiling matibay ang kanilang pag-ibig. Ang kwento nila ay nagpapatunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang nasusukat sa mga masasayang sandali, kundi sa kung paano kayong magkapit-bisig kahit sa pinakamahihirap na oras.
Ikaw ang aking tadhana, sa piling mo'y walang kaba. Pag-ibig na tunay, walang kapantay.
Maraming salamat sa iyong pakikinig at kung nagustuhan mo ang aking munting kwento, maaring mag-like at subscribe para updated ka sa mga bagong story. Hanggang dito na lang. Salamat.
Sa bawat unos, ikaw ang sandigan. Kahit anong hirap, ikaw ang kasagutan. Hawak kamay, tayong haharapin ang lahat ng pagsubok, sabay natin lalampasan. Ikaw ang aking tadhana, sa Mo'y walang kaba, pag-ibig na tunay, walang kapantay. Hanggang sa dulo tayo'y magtatagumpay. Sa bawat unos, ikaw ang sandigan. Kahit anong hirap, ikaw ang kasagutan. Hawak kamay tayong haharapin ang lahat ng pagsubok, sabay nating lalampasan. Ikaw ang aking tadhana, sa piling mo'y walang kaba. Pag-ibig na tunay, walang kapantay. Hanggang sa dulo tayo'y magtatagumpay. Pangako ko sa'yo, hindi magbabago. Pag-ibig na ito sa'yo lamang iaalay ko. Kahit saan man magtungo ang hangin, ang puso ko'y sa'yo pa rin. Ikaw ang aking tadhana, sa piling mo'y walang kaba. Pag-ibig na tunay, walang kapantay. Hanggang sa dulo tayo'y magtatagumpay. Hanggang sa dulo ng ating paglalakbay. Ikaw at ako, walang iwanan, walang kapantay.
Hanggang sa dulo ng ating paglalakbay, ikaw at ako, walang iwanan, walang kapantay.